Kaganda. Mo. Ah, kaganda. Kaganda. <laughs> Hey, hey. Mga pro. Naglalakad na. Pro lakad. <laughs> Pag umaga, dahan-dahan dyan eh. Ngayon, dire-diretso eh. <laughs> Maganda pala pag gabi, hindi ma hindi mahirap yung ano. <laughs> Hindi mahirap yung trail. <laughs> Ah.
Jinggoy M T V. Hey mga insan! Akala nyo wala na, tapos na. Meron pa. Marami pa kaming dinaanan na trail. So papunta kami dun sa susunod na trail. I-mekos-mekos na natin <laughs> yung mga trail dito sa Mount Seymour. So iba talaga yung ano talaga feeling pag night ride guys. Yung, da, yung mga mahihirap na dinadaanan. Dati na dinadahan-dahan namin ngayon. <laughs> Nako, mabilis kasi takot sa bear eh. <laughs> Baka habulin ng bear. Baka i-tornado ka ng bear eh. Mahirap na. Kasi may mga bears talaga dito guys. Bears, coyote, cougar. Kaya medyo konti lang yung sumama nga kasi medyo takot sila.
Yo.
Pero marami nag-message sa akin na sasama daw next time.
Ah.
Kaya let's go next time at i-mekos-mekos natin tong Mount Seymour.
Nice. <laughs> Ganda.
At i-tornado natin yung mga bears dito.
Ganda. Ah, kaganda. Kaganda. <laughs> Hey, hey. Ayos. Left tayo dyan. Yan, sa mga hindi sumama, sumama na kayo next time. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Ang lakas. Parang araw eh. <laughs> Yan yung sa bubong niya eh.
So dito na part guys, pag umaga yan, pag kita mo yung trail, medyo nagdadandahan kami dito. Kasi <laughs> mahirap, maugat, mabato. Pero ngayon, kasi takot nga sa bear, baka <laughs> may bumulagang bear. Kaya dire-diretso, non-stop. Nag-stop na kami dun sa paakyat na. At yung mga kasama ko rin kasi ngayon, mabibilis eh. Sila Jong Nies eh, elite rider yan sa Pinas na downhill. Kaya yun, nakisabay na rin tayo. <laughs>
Nice. Oh. Oh. <laughs> Tag-tag. Nice.
Ha. Ha. Oh, grabe, pagod. Yan, ito na yung mga pro. Naglalakad na. Pro lakad. <laughs> Attack position! Tama ng pahinga.
Bay, videoan ta ka bay.
Sige, bye.
Load ko nimo.
Sige, bye. Sige, bye.
Ay, wait lang.
Yo! Yo! Ah. Oh. Oh, iba hindi na. <laughs>
Hindi ako pikas ah. Kahit na pikas.
Iba. Ah. Okay. Woo.
Nice.
Nice ah. Gabi ha.
Sa pikas sila.
Ha. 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 Ay, ito na yun, di ba bro? Okay.
Kaya bay?
Ito na no.
Ha?
Bypass na.
Ah, doon to ilang yan.
Ha? Pag umaga, dahan-dahan dyan eh.
Fifty kayo.
Ngayon, dire-diretso eh. <laughs> Maganda pala paggabi, hindi ma hindi mahirap yung ano, <laughs> hindi mahirap yung trail. <laughs> Ah.
Tanawin lang mga taga, puro mga tanan.
Okay. Ah. Left turn kami ah.
Pinoy.
Ah.
Sa mga pero labas nito, di ba?
Ah.